Yo! What's up mga wasak? And today for this video, gagawa tayo ng isang challenge kung saan ang challenge na to is napaka-common na. Kasi ang challenge na to is totropahin o jojowain. So, bigyan natin ng isang thrill. Kung saan ang thrill na ito, magtatawag tayo o tayo magtatanong kung totropahin ba ako o jojowain. So, ayan. Kaya nag-ayos na rin ako dahil nakakahiya sa mga makakausap kong napakagaganda. At ako'y isang pangit. Kaya kita nyo naman nag-ayos ako dahil gusto ko maging pogi. So, ayan. Medyo kinakabahan ako sa gagawin ko ngayon. Kitang-kita nyo mga pawis na yun, no? Kaya ano pa? Huh! Pengin kapal na mukha! Kaya tara na. Bago pa tayo magsimula, disclaimer ulit, kung meron pang magagalit sa akin dito, is katuwaan lang po ito. Sa akin po, wala naman po magagalit sa akin eh, dahil wala akong jowa. <laughs> At medyo kinakabahan na naman ako. Di ko alam kung anong gagawin. So, for this vlog, tara na. Kapalan na natin mukha natin. So, ito na, magtatawag na tayo dito. At medyo kinakabahan <laughs> ako dito sa aking gagawin. Napaka-intense talaga ng gagawin ko na to. At first time ko lang at gagawin to. Napakaingay na sa labas. Mama, huwag ka maingay! So, ito na. Magtatawag na tayo. At di ako mapakali talaga dito. Para ako bulate, oh. <laughs> Talagang kinakabahan ako dito eh. So, naghanda na rin tayo alcohol para hindi tayo madumihan. <laughs> So, ito. Tatawagan na natin. Ito. <laughs> Si Ideal. Ayan. Kinakabahan talaga ako. Uy. Ayan, nakala ano naman dito ah. Kung gusto niyo i-add nyo mga kaibigan ko. Hello! Ayan, na loudspeaker natin.
Wag na, call na lang kasi wag.
Ayan, hello. Ay, nakakall na ako oh. Girl, ano ba? <laughs>
Oh, ano ba?
May tatanong ako.
Ano yung tanong?
Tanong ko nga, totropahin o jojowain mo? Ano?
Sasagot na ngayon.
At bakit? Oo. <laughs> Hello?
Gawain o totropahin?
Jojowain o totropahin? At bakit?
Ano na, sagot ko na.
Oo. At bakit?
Ano? Totropahin.
Bakit? Bakit? <laughs>
Kasi ano, di ba kaya tayo nagkakilala kasi may ako nakakatiwala.
Ano? Ano?
May something kayo.
<laughs> Ops!
Oy, di ba kaya kita lang?
<laughs> Oh, ikaw mag-mention dito ng mga pangalan.
Oy,
Naka-live tayo. <laughs> Hello!
Oh, hindi ko naman bibigyan ng pangalan ko.
Ayan, ayan. So, ayan guys ah.
Hindi ko naman bibigyan ng ko.
Narinig niyo yung sinabi niya. <laughs> Ayan. Bakit?
Kasi bakit doon
Ha?
kayong ano dati tapos, wala kayo.
Gulo, di marinig. Dati ka bang ngongo?
Kasi naman kayo,
<laughs> Ha?
nagpa kayo, syempre. Wala lang ako. Nakakidal lang ako.
Ayun.
Yun yung sagot ko.
Ayun, salamat. <laughs> Ayan, kaway ka na.
Oo, totropahin.
Ayan, kaway ka naman sa ano ko. Vlog.
Bye-bye.
Ayan, bye-bye. What's up mga wasak? Ano ka naman? What's up mga wasak?
Paano ako kaway?
<laughs> Subscribe kayo ha. Ayan, si Sybil. Add nyo kung gusto nyo.
Awas mga wasa.
<laughs> Uy, nakalabas dito ano mo account. <laughs> Nakaka-intense to girl.
Oo, vlogger din ako. Add nyo ako.
Ay, add nyo daw siya.
<laughs>
<laughs> Ay, sige na, sige na.
Add nyo ako, magpa-vlogger din ako.
O, mag-vlog daw siya.
Thank you.
Uy, wala pang ano yung YouTube, pero di ko mapa-plug. Account lang muna niya. Ayan, nandito. <laughs> Ayan, girl, thank you ha. Yung una kasi, ang haba na sinabi na para magtatalumpati. Magtatalumpati ka ba, Sai? So, sagot niya naman, totropahin. Ang dami niya sinabi. Ewan ko kung naririnig niyo kasi mahina signal dito eh. So, ito na naman tatawagan natin ang isa niyang tropa. Ito si Jeline. Ito yung account niya. Kung gusto niyo i-add, add nyo. Ayan, saglitan na yan. Tatapon ko na. Nag-ring na.
Oh.
Hello! Yo!
Hello.
Yo!
Oh.
Tatanong ako.
Hello, hello. Hindi mo ako narinig.
Kaya sag naririnig mo na. Ito. Naririnig mo na.
Oo, oo.
Ayan, tatanong ako.
Oo.
<laughs> Alam mo, tagyawat pa ako. Wait lang. So, tatanong ako. <laughs> Kailangan kinakabahan ako. Totropahin mo ba ako o jojowain?
Oh. Ah?
Totropahin o jojowain? Mo ko at bakit?
Ikaw?
Oo.
<laughs> <laughs> Anong tanong?
At bakit nga? <laughs> Q&A yan, boy.
Nag-post ka? Ah?
Ah, Q&A yan. Ano ka ba, girl? <laughs> Oo nga rin, hindi ko alam pinagagawa ko eh.
Vlog ka?
<laughs> May makontent lang eh.
Ano, okay. Tutropahin.
Bakit? At bakit?
No.
Hello, at bakit?
Eh, mas okay.
Ha?
Kung matagalan.
Iyon, <laughs> ganon. Pasok yung ano mo ah, answer mo ah.
Pero,
Pasok, girl. <laughs> Pasok sa ano yan, pasok sa banga ah.
<laughs>
<laughs>
kung matagalan mo.
Yun, sana all pangmatagalan.
Okay ba?
<laughs> Tama, ayan, pasok sa ano ah, pasok sa banga. <laughs> Ayan, ayan na. Ay, salamat ah.
Ha?
Salamat. Ayan, naki-operate kayo. Ayan, goodbye ka naman.
Sige, sige.
Oy, lalabas account mo dito ah. Ayan ah.
Samgyupsal ko, ah.
Ha? Ayan, babay ka naman sa kanila. Uy, babay ka naman sa kanila.
Bye.
Ayan. <laughs> Parang ano eh. <laughs> Ay, salamat. May dalawa na tayong tinawagan at gusto nila na mangyari. Puro tropa. Ha? Ayaw nyo ba ng kagaya ko na jowable? Ah, <laughs> jowable daw. So, eto na. Ang tatawagan natin ang pangatlo. Ito si MJ. Tawagan natin. Ito si MJ Kabili. Lalabas ko yung account niya. Kung gusto niyo i-add, i-add nyo. Wala akong pakialam. <laughs> Ayan. Famous to eh. Nagkapuwisan talaga ako. Tatagal sagutin. Mga busy. Hello! Ayan, sinasagot na. Hello. <laughs> Ay, tatanong ako.
Ah.
Kuya, pawisan ako sa pinagagawa ko. Hello, hello. Ang init. Kailangan lang. Hello. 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 Puro hello, hello na lang ba? <laughs> Hello.
Oh.
Tatanong ako. Hoy.
Ano yan?
Totropahin mo ba ako o jojowain?
Ano?
Ha?
<laughs>
<laughs> At bakit?
Lakas mo.
Oy, dito prank ka. <laughs>
Sabi ni.
Nakutubo naman na ba? <laughs> Ikaw po isa na ako sa pinagagawa ko.
Ano na?
Ko alam ah.
Aba? <laughs>
Ano, siguro, totropahin. Kasi ka-church kita eh.
Totropahin. At bakit?
Naka-church na kita eh.
At bakit? Hello?
Eh, di ba naka-church na kita? So, parang kapatid doon.
Iyon. Kapatid. <laughs> Ayan, kaway ka naman sa vlog, oh. Ayan, oh. <laughs> Ha?
Medyo wala. Hello po.
Ayan, vloggeris na.
Vlog yan. Subscribe niyo po.
Subscribe ka naman, ayan, oh. <laughs> Uy, kala ko prank to, ah. Hindi to prank, ah.
Ay,
I-upload ko to bukas din. Ay, nasa labas account mo ito, oh. Nandito, oh, account mo.
Baka
Maraming mag-add siguro sa'yo. <laughs>
hindi.
Ay, sige na. Ay, sige, thank you.
Bukas.
<laughs>
Thank you.
Another one.
Eh, yung pinagpapawisan ako sa pinaggagawa ko, nakailang tawag na ako sa mga iba.
Okay.
Ha?
Oh. Parang ka na natawagan.
Oo. Sagutin mo na, girl. Ang haba na. <laughs>
Ano ba? Sino ba? Totropahin o jojowain?
Oo, ako. Totropahin o jojowain mo ba ako?
Ay!
Ako, lutang ka, girl.
Lipad ako toeng, toeng. Lipad ako toeng.
<laughs>
Totropahin.
Ha?
Ay, hindi ko narinig.
Ha?
Limang.
Ano ba yan? Tagal-tagal ko na nagsasalita, di mo pala naririnig.
Totropahin.
<laughs> Hello, bakit? Ano?
Eh, paano traffic ba?
Ano sagot mo? Choppy. Bulol lang talaga ako, joke. <laughs>
So, totropahin.
Pasumpa-sumpa ka pa.
Oo.
Bakit?
May kasi mas okay personality mo ang tropa. Kwela. Tapos, Jojo, so, mas tropa. Able tropa.
Yun. Pasok sa banga, girl. Sagot mo. <laughs> Oy, sige na, ang haba na nito.
Reset.
Ay, salamat ah. Matulog ka na. <laughs> Ang haba.
At
At ito, may tatawagan ulit tayo.
Ito si Elaine. Ito, artista to eh. Artista kaya to. Ganda kaya nito, abig ni Jillian Ward to eh. Elaine Austria Dickerhoff. Dickerhoff o Dickerhoff? Ayan. Yo!
Oh.
Ito, famous na ito eh. Di na ako kilala na ito eh.
Ah.
Hello?
Ano?
Tanong ako, may tanong ako.
Ano?
May tanong ako. May tanong ako.
Ano ang tanong?
Totropahin mo ba ako o jojowain at bakit?
Ano nga?
Totropahin o jojowain mo ba ako?
Ay, bakit?
At bakit?
Ano? <laughs>
Ano girl?
Tropahin.
Another one.
Totropahin.
At bakit?
<laughs> Oo nga.
At bakit nga?
Wala. Ka-vibes kasi kita.
<laughs> Sana all ka vibes.
Pangit kasi pag jowa may... <laughs> Ay!
Ano?
Ah. Pangit kasi pag jowa kasi bawal yung friendship din, ano ka ba?
Yan.
<laughs> Paano bang nag-break ko, di ba?
Pasok sa banga yung sinabi mo ah. <laughs> Galing, Q&A. Ay, sige na, thank you ah.
Tropa ta.
Wala ba tayong project dyan?
<laughs> Sige.
Oy, artista to ah. Oy, artista to guys.
Thank you.
Di ba artista ka? <laughs>
Balila. Sige.
Ay mo si Jillian Ward, di ba?
Sige na.
Papakita ko ng picture mo dito eh, no? Ayan.
Sige.
Ay, sige, thank you ah. Bakit halos lahat ng tinatawagan ko is halos lahat gusto nila tropahin ako? Eh, ayoko nga ng tropa eh. Gusto ko nga jowa eh. Kasi nakakainis na eh. Ito naman, magtatawag na naman tayo. Siyempre, gusto ko yung marami tayong tatawagan para meron man lang magjowa sa akin. Kung meron. Ito, si Gabriel Ann Galang. Tigang Pampanga yan. Hello, hello. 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 Nakagulat naman.
No.
Hello. Hello, hello, hello.
Oh.
Tatanong ako.
No.
Naririnig mo ba? Tatanong ako.
No.
Totropahin mo ba ako, Jojo? Hello, narinig mo na? <laughs> Tawa ka dyan. <laughs> Hello. Hello. Kailan napapainom akong tubig ah. Ano nga? <laughs> Tawa?
Ha?
Ano nga? Totropahin o Jojo?
Totropahin nga!
Another one.
At bakit?
Kasi
Ano?
mas okay kang maging tropa, ganun.
Okay ka, salamat kayo sa
Okay kayo. <laughs>
Ha?
Wala. <laughs> Ayan, kaway ka na sa mga ano dyan.
Bakit ka tumatawa?
Ah? Wala. Ayan. Kaso pinagpapawisan ako sa pinagagawa ko. Dami ko nang tinawagan.
Oo.
Puro halos lahat tropa. <laughs> Oy, kaway ka dito sa ano. Ayan. Oy, nandito yung ano niya. Nandito yung FB account niya. Kung gusto niyo i-add nyo. Oy, marami mag-add sa'yo ah. Kung meron. Kasi kukunti lang subscriber ko eh.
<laughs>
Famous! <laughs> Famous!
Wala.
Ay, sige na. Ay, babay ka naman sa kanila.
Sige na.
Mga kabalen. Mga kabalen.
Bye-bye. Bye-bye, tropa.
Mga kabalen. <laughs> Alam ko, pagod na rin ako. Kaso hindi tayo magsasawa na magtatawag kung kani-kanino na lang. Siyempre, gusto ko yung meron marinig tayo na jojowain kita. Kaso puro tropa naririnig ko, puro tropa eh. Naiinis na rin ako eh. Ewan ko. Sige, magtatawag tayo ulit. Ito ah, magtatawag tayo ulit. Hanggang magsawa kayo. Ay, si Krisha gumatay. Uy, ito magaling tumagta ano ah. Uy! Ito yung account niya. Ayan ah. Kung gusto niyo i-add, ayan si Krisha. Hello? Hello?
Oo.
Tatanong ako.
Ano yun?
Jojowain na ba ako totropahin? At bakit? Hello?
Mm.
Narinig mo ba?
Ano?
Narinig mo ba, jojowa? May tatanong kasi ako. Hello? Hello?
Ayaw na magsalita eh.
Sasalita ako. Sasalita ako. Ayun na.
Ano ka ba tatanong mo?
Totropahin mo ba ako jojowain? At bakit?
No?
<laughs>
Totropahin.
Another one.
At bakit? Sige nga. <laughs>
Di ba nakasama na naman kita nung ano, kasama sila Kuya Ian.
Opo, opo, huwag mo-mention, huwag mo-mention. Hello, hello.
Ka.
Uy, mag-vlog ka na rin. Ito sinabi ko talented to eh. Talented ka, di ba?
Ha?
<laughs> Talented ka. Oy, oy, baka gusto nyo kuhanin to ah.
Kala ko ba naman napakahirap na tatanong mo.
Kumakanta to, kumakanta to.
Kala ko pang talaga.
<laughs> Kumakanta to, guys. Oy, sige na. Kaway ka naman, ay, babay ka naman sa kanila.
Bye-bye.
<laughs> Oy, thank you ah. Nakakapagod. Sige, isa pa. Meron pa tayong tatawagan pa. Ito, si Shaira Encinas. So, ayan, magtatawag tayo. Ito, talent to eh. Kung nakikita siya probinsyano, ito yung account niya. Hello?
Hello?
Hello, hello.
Hello? Hello?
Hello, hello. Naririnig mo?
Hello? Hindi mo narinig.
Naririnig mo? Naririnig mo ba?
Oo.
Ayan.
Oo.
Uy, meron bang ano, meron ba YouTube channel? Di ba meron ka? Uy, ito, follow nyo siya.
Meron.
Ay, subscribe nyo pala. Ito kasi may tatanong ako. Hello?
Ano? Ayusin mo.
Kaso seryoso to.
Hello? Sige.
Ge. Totropahin ba ako jojowain? At bakit?
Ano na?
Totropahin o jojowain at bakit? <laughs> Ayan, papainom ako tubig ah.
Si? Si?
Ano?
Hello?
Hello? Ano? Totropahin o jojowain at bakit?
Oh.
Anong oh? <laughs>
Ay, yung sagot mo.
Hello? Ha? Ano?
Oh.
Anong oh?
Oh.
Anong oh? Anong oh nga? Anong oh?
Totropahin o jojowain?
Anong sagot mo?
Oo nga.
Seryoso? <laughs> Nasa vlog tayo.
Charot.
<laughs> Charot ka ba? Ah, game.
Charot lang.
Game, ayun na.
Ito sagot.
Ayan.
Pwedeng both.
Puro lahat tropa eh. Puro tropa eh.
Both. Pwedeng tropa. Pwedeng jowa. Ganon.
Yung ano, yung specific.
Ano na?
Yung ano, dapat yung direct to the point, ganun. Siyempre,
Baka mamaya umasa ako eh.
Attitude ko, girl.
kung hindi ah. <laughs> Sabi, ano nga?
Ah.
Ah, hindi ko pa kasi kilala ugali mo, ganun.
Iyan.
Kaya ang hirap magsabi.
Tama, tama, tama. <laughs> Tama ka dyan, girl. Oy, meron mo ba ano dito, papapromote?
So,
Di ba ano ka, YouTuber ka na rin?
ano muna?
Bot?
Di pa naman.
Ano?
Anywhere.
<laughs>
Ano? Ano ba? Gulo ko, girl ah.
Ano na? Ah?
Ano nga? Hotdog.
Magpo-promote ka ba dito? Papapromote?
Sige, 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 sige.
O ito, meron siyang ano, YouTube channel. Ito, ano ba pangalan ng YouTube channel mo?
Sharon Sines.
Ayan, subscribe nyo ah. Oy, subscribe nyo dito ah. Ito, famous to eh.
Subscribe, subscribe,
Subscribe. Like, comment, and share, subscribe.
subscribe.
O sige na.
Click the bell button below.
O sige na, sige na. Babay na, babay ka naman sa kanila.
Sige, salamat.
Thank you.
Bye-bye guys. Subscribe niyo siya tsaka ano.
Yan. May maganda naman sagot. Kaso nga lambot. Pwedeng aasa ako o hindi. <laughs> Ewan ko ba. Sige, ito naman. Last na to. Siguro last na to. Tsaka matutulog na ako. Ito si Veronica Santos. Veronica Santos. Ito, tiga ICI ito eh. Oy, ICI ah. Shoutout sa'yo. Dito ako nag-aral eh. Dito ako gumaling. Lahat ng ICI kasi magagaling. At ito si Veronica kasi. Dancer to, TikTokeris. Oy! Oy! Oy!
Alam tayo.
Ayan, naririnig mo na. Ha?
Narinig mo ako?
Oo, naririnig kita. Hello?
Nana?
Oh. Hello, hello?
Ah, narinig mo ako?
Oo. Ayan si Veronica.
Mm.
Hello? Kala nga. Ayan oh.
Ala,
<laughs>
nag-TikTok ako eh.
TikTok ka ba? Oy, follow nyo sa TikTok siya. Ayan oh. O, ito yung account niya. Ilalagay ko dito. Follow nyo siya. So, ito, Veronica, may tatanong ako. Dahil last, ikaw pinakalas talaga. Ikaw hinihintay ko eh. Tagal mo eh. <laughs> Kailan tawag ako sa'yo?
Ano?
Ito, itatanong ako.
Eh kasi ayaw nga, ang bagal ng wifi eh.
Nakakainis yun, ilang tawag na rin.
Oh, ano?
Ito last na to.
Ano?
Ito last na. Ikaw ay panlast ko. Ay. Ito, nawawala na naman siya.
Hindi kita maintindihan. Ano?
Nawawala ka na naman, nawawala ka. Kako, ikaw ako panlast ko.
Oh.
Tagal mo ka ako eh. <laughs> Tatanungin.
Ano? Ah, ba't ka? Ano ba kasi yun? Ano tatanungin mo?
Tatanong ako, may tatanong ako. Jojowain mo ba ako totropahin? Jojowain mo ba ako totropahin? At bakit?
Jojo, hindi.
Ha?
君の虜になってしまえばきっとこの夏は 充実。
Alam mo, first time ko lang talaga na meron nagsabi ng ganyan. Oo nga, alam mo ba, first time ko lang merong ano, may magandang sagot. Narinig ko, oo nga, sa lahat ng tinawagan ko, ikaw lang nagsabi niyan.
Ano?
Ikaw lang nagsabi niya, no? Oh? Ay, follow niya.
Siyempre, Leonard K.
Well, and finally guys, meron tayong magandang narinig na sagot sa kabila ng lahat ng ating tinawagan. Kasi halos lahat tinawagan natin is sabi nila na totropahin. At merong iisa na nagsabi na jojowain. Oh, so ayan, kung may napala kayo sa video na to, bakit hindi mo i-like, comment, share, and subscribe ang channel? And hanggang sa muli, mga wasak.